Magandang araw sa inyong lahat guys, at ngayon naman po ay tatalakayin natin ang tungkol dito sa ating spark plug. At ipapakita ko rin po kung paano siya pinapalitan. Pero bago ang lahat, kung gusto niyo po ng ganitong mga content, huwag po kayo mahihiyang mag-subscribe at hit niyo rin yung notification bell para ma-notify kayo kapag meron tayong mga bagong video na i-upload. Okay, dito sa spark plug guys, no? Ang spark plug po na to ay isa sa pinaka-importanteng element ng ating combustion. Kasi itong spark plug ay nagbibigay ng spark para ma-ignite yung air to fuel or fuel to air mixture na pinapasok ng ating manifold. Ngayon, papakita ko sa inyo yung itsura ng spark plug. So, ganito po yan guys. Ang model po nito or ang part number nito guys ay <clears throat> ang model po is NGK, which is stock po siya ng RS125 FI. So, ito po siya. Ayan. So, kung magpapalit kayo ng spark plug, kailangan lagi niyong tingnan yung haba ng thread. Kasi minsan kasi yung iba nagpapalit, mas mahaba pa dito. So, pag pinalitan niyo mas mahaba pa dito, baka bumugo yan sa piston at mabutas yung piston at mag-cause ng decompression. Wala, kumbaga, wala na siyang compression sa loob. At hindi na siya iikot. So, ang kanya pong part number is CPR6EA9. So, lagi niyo tatandaan kung ano yung stock na part number ng iyong motor para sakto yung thread, yung haba, at yung klase ng ating spark plug na ipapalit sa ating motor. So, paano ko nasabi na isa ito sa key element? Kasi isa ito sa nagpo-produce ng electricity para mag-ignite doon sa air to fuel mixture natin. Kung makikita nyo man po dito sa gap na to, dito lumalabas yung electricity na nagpapa-ignite sa ating combustion. So, kung isa ito sa mga key element, ano pa yung mga key element para makompleto ang combustion? So, nandyan rin po yung ating air at nandyan rin po yung ating fuel. So, tatlo po yan. Bali, heat, Isa naman is fuel and air. And of course, meron pa tayong i-add dyan is yung vacuum. Yung vacuum po, dyan magaganap yung mismong combustion o yung <clears throat> pag-ignite ng air to fuel mixture, which is controlled siya. Yan. So, this is 16 mm. So, sa mga bagong motor ngayon, meron niyang kasamang mga spark plug na pangtanggal, pa siyang tubo na merong ganito. So, yun. So, ano yung mga dapat nating tandaan para tama ang ating pagpalit ng ating spark plug? Unang-una, lagi po nating tatandaan, kung magpapalit po tayo ng spark plug, ay i-cool down muna natin yung ating engine. So, para hindi tayo mapaso, hindi ma-lost thread yung thread ng ating pinaglalagyan ng spark plug, at kaya naman ay hindi mabali yung ating mismong spark plug. Bakit kasi? Ganito yan. <clears throat> Yung block mismo ng ating engine, pag mainit po yan, kumakapit po yan yung thread. Sa lahat ng bolt yan, kumakapit yan pag mainit. So, yung mga bolt niya na iba, sa iba pang position, I mean, yung iba pang bolt nakalagay like yung sa camshaft, yung sa cover ng camshaft niya, ay humihigpit rin. So, ganun. So, kung mainit pa siya, pwede kayo mapaso, pwede siyang ma-lost thread, o kaya pwede siyang maputol yung mismo ating spark plug. So, yung mga kailangan tandaan bago nyo buksan at tanggalin yung stock o kaya yung luma ninyong spark plug. Ngayon, tuwing kailan tayo magpapalit nito? Actually, <clears throat> malalaman natin yan kung kailangan natin magpalit kapag masyado nang rich yung ating fuel. Kasi minsan, pag mahina na, pag puno na to ng carbon, yung dito, pag mahina na yung spark niyan, guys, no, yung combustion natin yan is hindi niya na i-ignite yung buong air to fuel mixture na pumapasok sa cylinder. So, ang nangyari yan, kung may ECU kayo or FI tayo, kasi syempre yung motor natin is FI, no? Kung ang mangyayari niyan, si ECU, magbabato yan na mas maraming fuel sa ating cylinder. Kasi hindi na, kasi may ano yan eh, may sensor yan dun sa may knuckle. So, masasense yan ng ECU na pag hindi na burn ng nito, yung buo na pumapasok sa cylinder, babatuhin niya pa yan, babatuhin. Yun yung ECU.
Yung ginagawa. Kaya dapat lagi natin i-monitor ang ating spark plug. Pero dapat alam din natin kung paano siya tatanggalin. So, yun yung isa sa kailangan nating isipin. Kapag kailangan na nating palitan siya, siguro mas rich na sa fuel. So, ano ba yung palatandaan para malaman natin kung ano yung rich, ano yung lean, tsaka yung normal niya? So, pag halimbawa, basa na siya dito, basa siya dito, yan, palibot, yan is rich at hindi niya na-combust na maayos yung fuel mixture. Kapag yun naman dito is puti, hanggang dito, ibig sabihin po niyan is lean. Lagi yung kanyang kinocombust. Ibig sabihin, mas maraming air sa mixture at merong error doon sa ECU. So, yun yun. Pag brown naman, ibig sabihin niyan is normal lang siya. Or makikita nyo naka-brown ito, tapos brown din yung taas niya, normal yan. So, ilang odometer bago natin palitan yung ating spark plug. Marami kasi nagbabase lang sa odometer. Mostly is 8,000 to 15,000 kilometer per kilometer. Yan yung maximum nila na basihan. <clears throat> Pero maganda pa rin yung lagi tayong nagme-maintenance ito. Pero hindi naman siya talaga required na araw-araw siya bubuksan. Kumbaga kahit once in 1 month lang, kung araw-araw siya ginagamit, once in 1 month, pwede nyo siyang i-check yung ating spark plug, yung health niya. Kasi isa ito sa mag-i-ignite sa ating combustion. Sa price naman ng ating spark plug, mura lang ito guys. Hindi ito maabot ng 1,000. Actually, nabili ko lang ito ng 115 pesos. Yan, 115 lang siya. So, lagi kayo bili lang kayo ng additional na spark plug or reserve na spark plug in case na magkaroon ng problema habang nasa biyahe kayo or habang nasa long ride kayo. Kasi pwede kayong pwede itong maaberya yung spark plug natin kung hindi natin na-monitor. So yun, tag 115 lang, bili lang kayo guys. At kung bibili naman kayo, tingnan nyo lagi kung ano yung required na nasa manual, nasa owner's manual yan, kung ano yung required na brand ng mismong unit. So, yung sa akin kasi is Honda RS125 FI. Yung nasa owner's manual niya is NGK CPR6EA9.
Yan yung mismo stock niya. So, laging tatandaan yun kasi para malaman niyo kung gaano kahaba yun. Kasi ito yung lalabas sa loob ng combustion chamber. Ito yan, ito lang yan. Oh. Pag medyo mahaba yan, mababasag yung piston. So, yun lang guys. At punta na tayo sa unit natin ngayon. At palitan na natin yung ating spark plug at magpapalit din tayo ng ating air filter. So, madali lang naman yung air filter palitan kasi medyo ano na yung filter ko eh. Hindi naman siya ganun ka dumi. Ano rin naman siya, malinis naman siya. Nga lang, may mga alikabok rin na pumapasok doon. Kaya kahit konti lang na alikabok, pumapasok pa rin siya sa mismong manifold. Yun yung magpapadumi ng ating piston. Papasok din doon kasi nasusunog rin yung mga alikabok. Humahalo siya sa gasolina. So ito nga pala yung ano natin, yung air filter natin. Yung una kong binili is yung kulay pula siya. Pero ito is kapareho lang din siya sa stock natin na air filter. Pero hanggang ano to, mura lang to guys, nasa 159 pesos lang siya. Ayan. So, pwede siya bilhin at ipalit sa madumi nating air filter. Dapat check nyo rin guys kung tama ba yung or pareho ba yung tawag dito, yung layout niya. Kasi dito sa akin, meron siyang ditong curve. Yan. At dito is mas malaki yung space. Kasi dito papunta yung breather tube. So, ito yung saktong sa stock ko. Kapareho niya. So, sa air filter naman guys, no, magpapalit tayo nito kapag ganun din, pareho lang din sa spark plug. 8,000 km to 15,000 km na odometer natin. Kasi pag nadumihan na to, ang mangyayari yan, mahihirapan <clears throat> na humigop yung cylinder ng hangin. Kapag clog na itong air filter na to, ang mangyayari yan, babatuhin niya ng ECU ng fuel. So, ang mangyayari, mas madaming fuel, kukonti yung air. Kasi nga, clog na ito. At parang ano yan, mangyayari yan, magbabasa yung mismong ating spark plug. Kasi nga, na sumusobra yung fuel na napapasok doon sa cylinder. Kaya dapat lagi natin i-check yung ating air filter na to para maganda yung performance ng ating throttle, para yung response niya is mas mabilis. Ngayon, ilan yung mixture niya? Actually, ang mixture ng air to fuel mixture po ng ating RS125FI is 1 in 14.17. So, 1 part is equal to 1 part ng fuel. Sa air naman siya is 14.7 part ng air. So, ang mangyari niyan is grams yung gagamitin natin dyan. Bali, 1 gram ng fuel, ihalo mo siya sa 14 gram ng air doon sa mismong loob ng combustion chamber. Yun yung tinatawag na air to fuel mixture na papasok sa manifold at ibabato doon sa combustion chamber. So, paano siya hinihigop? Actually guys, madali lang yan i-explain. Yung iba kasi hindi pa nila, sa mga bago pa lang sa pagmamotor, hindi pa nila alam kung paano yan pumapasok yung hangin doon. Ngayon, <clears throat> pumapasok yung hangin kapag yung piston pa ay bumababa. Pag bumababa yung piston, magkakaroon ng vacuum. Pag bumaba yung piston, bubukas yung air intake. So, dyan papasok yung air to fuel mixture. Ngayon, pag pumasok na doon, tataas yung piston, babalik ulit, at ko-compress na yung air to fuel mixture na yon kasi magsasarado na rin yung air intake. At i-combust na rin ng ating spark plug. At medyo ano siya, medyo mahabang usapan yan kasi sa 4-stroke yan guys. So ang gagawin lang po natin ngayon ay magpapalit tayo ng ating spark plug at air filter. So ngayon naman guys, andito tayo sa ating unit. So kung makikita nyo, merong puti-puti wax po yan para kumintab yung kanyang bearings. So makita nyo, dito sa ilalim, meron ditong parang cap. Ito yung spark plug cap niya. So kung kukunin natin to, huwag kayong mahihiya or <laughs> huwag kayong matakot guys na tanggalin dahil madali lang siya tanggalin. Ganito lang guys. Oh. Yan. Huwag niyong bibiglain. Yan. So kung makikita niyo sa loob, ito yung spark plug niya. Gagamit lang tayo ng ganito or kahit anong pwede nyo pangtanggal. Papasak nyo lang sa loob. And then, pwede nyo lagyan nito. So, kung magtatanggal kayo guys, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang guys. Kung tatanggalin nyo yung spark plug.
So try natin tanggalin na. So ito na guys. At, yan. Tatanggalin natin yung ating spark plug. Papalitan na natin. So yan, ito yung stock natin. Medyo maitim na siya guys, oh. Rich. Rich yung kanyang <clears throat> ito. Medyo rich. So papalitan natin siya ng bago. So maglalagay kayo guys, ano lang, hand tight lang muna bago yung ano, gamitan ng panghigpit. Hand tight lang muna guys. Yan, so pag medyo ano na, medyo sumikip na ng konti, pwede nyo nang higpitan. <clears throat> Medyo, ay sorry, medyo ano tong ano, cap na to, istorbo. Ay, mali. Hindi nyo kailangan higpitan ng sobra. Sakto lang. Okay. Sakto na yan.
So, yan na. Tingnan natin na paandarin. Yan. And nice. <clears throat> Yan. So, next naman natin gagawin ay access natin yung air filter. Dito siya. Kaya kunin natin yung limang screw. Actually, pwede pa to. Tago ko na lang. Pero may mga dumi-dumi na rin dito sa loob. Sa pagpapalit ng air filter, hindi nyo pwede dapat ano, yung recommendation ng manufacturer is palitan talaga. Palitan nyo talaga siya. <clears throat> Yan, sakto. So, pumapasok yung hangin. Actually, dito siya, guys, oh, pumapasok sa likod. Bali, dito siya pumapasok sa likod. Papunta dito. Papasok dito.
So, yan. Palitan na natin. Okay. So, mas naging responsive na siya ngayon. <clears throat> So, pwede natin itong gawing ano, okay pa naman pa, pero mag-reach na to. Malapit na to. Gawin na lang natin reserva. So guys, ganoon lang kadali magpalit ng ating spark plug tsaka air filter. So after nyo magpalit, ipaandarin muna yung motor, tapos i-idle nyo muna ng 2 to 3 minutes para ma-read ng ECU yung changes dun sa system ng motor. Kasi ECU rin yung nagbabato ng kuryente papuntang spark plug at ECU rin yung nagmonitor ng hangin na papasok sa manifold. So kung magpapalit kayo ng air filter, ganun din ang gagawin ninyo. Huwag nyo patakbuhin, huwag nyo i-rev, idle lang po ng 2 to 3 minutes para ma-read ng ECU ang, kung FI yung inyong ano, yung inyong motor, para ma-read ng ECU yung changes na ginawa nyo sa kanyang system. And kung gusto nyo po ng mga ganitong content, please don't forget to subscribe guys na para at saka hit nyo rin yung notification bell para ma-notify kayo kapag meron bago ako mga videos na i-upload. So, yun lang po. And see you on next episode. Bye-bye!